Pabor si Senador Sherwin Gatchalian na repasuhin ang libreng college education gaya ng rekomendasyon ni Finance Secretary Benjamin Diokno. Ayon kay Gatchalian, gaya ng anumang batas ay narapat lang na i-review ang implementasyon ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act Number one oh nine three one. Ito ay upang makita kung paano ma-improve ang implementasyon nito. Sinabi ni Gatchalian na simula ng implementasyon ng libreng college education ay tumaas ang bilang ng mga elementary public schools students na umaakyat sa kolehiyo. Dumami ang mga galing sa senior high school na nagka-college sa average na eighty-one percent sa academic year twenty thirteen twenty fourteen at twenty fourteen twenty fifteen. Kumpara ito ng wala pang libreng edukasyon sa kolehiyo ng mga umaakyat sa kolehiyo ay fifty-four to sixty-two percent lamang. Nangangahulugan lamang na nakamit ang layunin ng batas na tulungan sa pag-aaral ang mga kabataan. Hindi rin pabor si Gatchalian sa mungkahing may national screening test para mapili ang mga kukuha ng libreng tuition sa college. Redundant lang ito dahil may sarili ng admission exams ang mga kolehiyo at unibersidad. Kahit ang mga nasa basic education ay dumadaan na din sa mga assessment test gaya ng National Admission Test, Early Language Literacy and Numeracy Assessment, Philippine Informal Reading Inventory at Basic Education Exit Assessment. Giit ng senador, ang dapat unahin ng gobyerno sa ngayon ay kung paano mapalaki ang kapasidad ng mga government colleges and universities. Tiyakin na may sapat na mga classrooms, laboratories at sapat na ratio ng mga guro sa bilang ng mga estudyante. Una nito ay minungkahi ni Secretary Diokno na repasuhin ang libreng edukasyon sa kolehiyo upang hindi nasasayang ang pondo dahil sa dami ng mga dropout. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.